Ko alam kung anong gagawin ko kasi sabi ni Aling Rochelle, napapabayaan yung negosyo. So sabi niya, balik na muna ako doon sa Maynila dahil ako muna daw ang magbabantay ng negosyo. Paano pagkain niyo pag in-stop ko na yung vlog?
Pa.
Sino magbabantay sa inyo dito? Wala na. Bandam!
Oh.
Halika.
Ano yun?
Buka dito, mag-usap tayo ng maayos.
Ate.
May problema kasi ako eh.
Ano yun?
Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Hindi ba, Patrick?
Ha? May problema kasi ako.
Tara kay, tulungan natin mga mga badya, mga nilibos, walang, walang bahay. Kawawa naman.
Kaya nga, eh, may, kaya nga yan ang problema ko. Kasi alam mo si Aling Rochelle, di ba, nagkasakit?
Ah.
fifteen days na siya nasa ospital.
Ah, si, si Mama Rosan?
O, di ba, nagpunta dito?
Ah.
Tapos umuwi bigla kasi nagkasakit siya.
Natatik ta.
Tumawag sa akin kanina.
Ah.
Hanggang ngayon may sakit pa rin.
Itatik.
So, fifteen days siya sa ospital. Yung negosyo namin doon, napapabayaan.
Babayan ng negosyo?
Napabayaan kasi, kasi may sakit si Aling Rochelle.
Babayaan. Itatik. Itatik, galing, galing ah. Di pa.
Ha?
Matagal pa yung galing.
Na-check up pa eh, nagiinom pa ng gamot.
May naman gamot.
Oo. Kaya ngayon, di ko alam kung anong gagawin ko kasi sabi ni Aling Rochelle, napapabayaan yung negosyo.
Babayan negosyo.
So sabi niya, balik na muna ako doon sa Maynila dahil ako muna daw ang magbabantay ng negosyo.
Ikaw muna babatay ng negosyo.
So ang problema ko ngayon, pinapa-stop niya ako sa pagbablog.
Kita kong alag. Yeah, ikaw ko na sa akin. Ha? Di ka malakot at nandiyo ka. Ah, ikaw ang bantay negosyo.
Ang problema kasi Bandam, pagbabalik na ako doon, pinapa-stop niya ako vlog, wala na daw taong matitira dito. Babalik na kayong lahat sa pamipamilya niyo.
Saan?
Hindi ko alam kung saan ka na pupunta. Hindi ko na kayo mapapakain kasi stop na yung vlog.
Kita bilag.
Mm-mm.
Ah, ah, okay lang ah. Babalik na akong dati noong upahan ko. Oh.
Pasensya ka na.
Oh. Hindi, babalik ako dati noong upahan ko.
Babalik ka doon.
Oh. Ta tate, tayo ko naman eh.
Kaya mo naman.
Oh, tayo ko ng hanap ng trabaho eh.
Ayaw ko sanang ano eh. Ayaw ko sanang umalis dito. Gustong gusto kong mag-vlog. Kaya lang napapabayaan negosyo namin.
Babayan yung negosyo mo.
Sayang, oo.
Nagkasakit kasi si Aling Rochelle.
Nasa si Mama Martin.
Problema ko, Bandam.
Paano si Rita, si Sirapo, yung, yung bagong yung lalaki?
Sino si?
Si Don,
Kaya nga, yun ang problema ko. Si Ate Lisa, si Maricel, si
si Rapo, si Martin, si
Junjun, tsaka si Kuya Rab.
Junjun, si Gerard.
Kung paano ang pagkain, tapos si Bandam. Paano pagkain nyo pag in-stop ko na yung vlog?
Pa,
Sino magbabantay sa inyo dito? Wala na. Paano gagawin ko?
ah, si Tiban. Tawagan na si Tiban, pupuntahin dito.
Hindi, kahit nandito si Kuya Bal, pag nag-stop na ako sa pagbablog, wala nang magsusupport sa inyo.
Hindi, okay lang ha. Ha, babalik na ng bagong bahay, hahanap ko pagkain, tatabaw ako.
Hmm. Liliit yung tiyan mo dun.
No, okay lang ha. Tatawag ko, hindi, tatawag ko taxi, tatawag ko jeep. Tapos ha, ah, ah, bubukas ang binistop. Oh.
Magbubukas kami ni stop.
Oh, bubukas akong,
Eh, ang problema, paano si Ate Lisa at saka si Maricel?
eh, hindi, si Teresa, si, si Ate Martin, yung dalawa, dadali kong lumupahan ko, tapos yung dalawa, papakainin ko yung dalawa.
Ah, ikaw nang bahala sa kanya. Sa kanila.
Ako nang bahala yung dalawa. Sasabihin ko yung kung meron bahay, ah, pinsa, pinsa ko yung dalawa yun.
Ah, sasabihin mo na lang pinsan mo para tanggapin nila.
Da, oh, oh. Para, para yung dalawa, para tanggapin yun. Yung dalawa, papakainin ko. Oh.
Sakit ulo ko, Bandam eh.
Ha?
Sakit ulo ko kung paano yung gagawin ko. Pero at least, alam ko na na may naisip ka ng paraan.
Oh.
Alam ko hindi mo sila pababayaan.
Yung dalawa, hindi ko babayaan. Oh.
Pa,
Tapos, tapos, tatabi, yung, yung dalawa, papakainin ko yung dalawa. Tapos yung, yung pagkain ko, tatabi ko na. Tapos yung dalawang pagkain, ah, papakainin ko yung dalawa. Hindi, para tatapat na sa akin yun. Oh, <laughs> yung dalawa, hindi ko babayaan, promise.
promise mo, hindi mo sila pababayaan. Kasi pag pinabayaan mo yung mga yan, kawawa sila.
Hindi, yung dalawa, yung dalawa, hindi ko babayaan. Papakainin ko yung dalawa, bibigyan ko tapi araw-araw.
Eh, yung lalaki, yung lalaki,
Tapi pagkain. Ha? Yung, hindi, dadala ng pamilya.
ay babalik na. Ay, hindi pa natin alam kung nasaan ang pamilya niya eh.
Babalik pamilya. Yung, yung, si, si, si John, wata Bestibe, lalagaan ni Bestibe.
Hmm. Ah, ibigay natin kay Boss J B.
Ako naman, yung dalawang babae, dalawang upahan ko.
Ah, eh, paano si Kuya Rab?
Oh. Kaya,
Rab.
si, si, si Rap, dadali kong yung upahan ko.
Hmm. Dadalhin mo rin si Kuya Rab.
Oh.
Oo. Kasi kawawa yun, papayat.
Papayat.
Hmm.
<laughs> Si, si, si Maricel, si, Si, si Rapon, dalawa, ah, uh, tulog, tatay daw tulog, sila tulugan.
Ah, sa tulog, sa kama sila, ikaw sa sahig.
Oh, tatay.
Kasa, kasya kayo doon, ang liit ng bahay mo na yun.
Sino?
Ikaw?
Hindi, tatabi kong mayroon bahay, papalipat ako sa ah, mayroon bahay. Ah, tatay, tutulog kami ng bahay, maliit, hindi kami masaya.
Hmm.
Hindi kami mo malaking bahay. Yung tababa, alam mo yung malaking bahay, leto, meron bahay nyo, meron babo. Ah, manupa eh, ten thousand eh, darante. Ah. Ah, tawa mo si Tirten, taba, taba, ipitan si Tirten, darante.
Hmm?
Taba, ipitan nyo, tintlok.
Hindi, sa Manila doctor.
Ano? Manila yung doktor, tanong yung doktor.
Hindi ko pa alam.
Pag maubos yung pera mo, damutan.
Okay lang, basta gagaling ko.
Dadaling ta.
Kaya lang, sakit talaga ulo ko, Bandam. Di ko alam kung anong gagawin ko. Tulungan mo ko.
Hmm, tutulungan kita.
Mm-hmm.
Ah, ah, natatanda si Papa dito para si Mamir, si Mami Martin, dadaling ta.
Ano?
Si Mami Martin, dadaling.
Anong gagawin ko?
Dadala. Hindi, ah, iingat tayo si Papa dito para dadaling ni Papa dito.
Sige, magpe-pray tayo, no?
Hindi, <laughs> pupunta tayo sa Timbang Piapo.
Ah, pupunta tayo sa simbahan ng Quiapo.
Oh, para, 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 para si Martin. <laughs> Dasalan ko si Martin, Timbang Piapo.
Mami Rochelle.
Oh, sabi ko, ah, Papa dito, sana si Mami Martin, sana dadalingin mo. Para pamadaling na si Mami Martin, yung dosyo na, di na babayaan, babantay ni dosyo si Idrake, tuloy-tuloy lag na.
Ah, very good.
Oh.
Ang galing-galing naman ni Bandam, no?
Oh. Oh.
Basta mag-pray lang tayo parate, no?
<laughs> Ano, titimba tayo? Ang timba ng Piapo.
Mm-mm.
Kailan?
Uh, tignan natin yung schedule.
Tinatay, pindon.
Basta hindi mo pababayaan yung mga kasama ko pag uh, nag-stop ako, ha?
O yung dalawa, hindi ko babayaan. Ako yung balang dalawa.
O, yung lalaki kay Boss J B.
O, si lalaki, si B C B.
Bakit ayaw mo sa lalaki?
Ah. Ah, dati yung lalaki, hindi ako mahilig eh.
Hindi ka mahilig.
Dati mahilig ko, babae yung hilig ko eh.
Ah, sa babae.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ah, B C B, hindi doon lalaki sa'yo. Yung dalawang babae, papakainin ko dalawa. Dadala ko yung upahan ko. Tatabi ko, kung meron ba, tinta ko dalawa. Daling lete.
Nag-try lang ako mga kababayan kung ano ang magiging reaction ni Bandam <laughs> sa mga sinabi ko. Pero napakagaling, di ba mga kababayan? Kahit ganun-ganun si Bandam, ang ganda ng kanyang mga naisip, ganda ng kanyang mga plano. Huwag po kayo mag-alala mga kababayan, kahit anong hirap, anong pagod, tuloy-tuloy lang po tayo. Basta't alam kong nandyan si God at alam kong nandyan kayo.
Oh.
Sakit-sakit likod ko dito eh. Pwede ba masakit? Dito masakit sa akin.
Ha.
Hilutin mo nga yung likod ko. Sige nga.
Naglilutin kita. Dati madaling masabi.
Oo. Teka lang, kuha ko upuan.
Upuan.
Oo. Dito. Oo, dito.
Nari kayo, papalitan. Nari, yung love mo, pasok na sa akin ha.
Oo.
Papalitan kita.
Oo. Dito, masakit likod ko.
Lasip na sila.
Ganito. Dati akong matag, dati akong matag eh. Madalang ilot eh.
Yan.
Wal, walang nangis eh. Nangis pa ilot.
O, hindi na kailangan langis.
Hindi ko tanayin nangis.
Di ba? Ang tigas ng likod ko.
Oh, matigas ng titog.
Siguro nalamigan.
Nanimigan.
Oo, gawa ito nung naligo tayo sa ulan. Di ba? Parang pagod pa ako nun, tapos nakaligo ako sa ulan. Taas mo banda. Yan.
Taas ko.
Ta- taas pababa.
Oh.
Yan.
Tarangkay, yung yung trabaho mo, papalitan kita.
Oo.
Ikaw naman, ikaw, ikaw, ikaw bantay, ikaw yung Makati. Ako naman, ah, ako tuloy-tuloy yung life ko.
Oo. Ah, ah, para tuloy-tuloy yung vlog.
Oh. <laughs> Yung, yung negosyo, ikaw bantay, negosyo yung Makati. Ako naman, tutuloy-tuloy yung vlog mo.
Oo.
Oh.
Tuloy-tuloy ang vlog. Sino mag-host? Ikaw na.
Ako na, tapos yung si, si Rab, si, si Ricky, si D C, si, si, si Sam, tataas yung sahod nila.
Ay, tataas mo agad yung sahod nila. Hindi ka...
Tapos yung, tapos yung, tapos yung sahod ko, one billion, ah, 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 bibigyan ko sa'yo. Oh, oh, walang bawas dun.
Ah, bibigyan mo rin akong sahod.
Oh, tapos, <laughs> hahatiin ko, pameron ako.
Oo, very good ah. Oo.
Oh,
So, dadagdagan mo yung mga ano natin, mga alaga natin.
oh, oh, dagdagan natin.
Oo. Kuha pa tayo.
Ito, darangkay, ito, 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 darangkay.
Oh.
Ampun na natin mga babaeng badyaw.
Oo.
Mga, mga babaeng badyaw.
Oo.
Walang bahay. Ilan, ilan yung mga babaeng badyaw? Marami yun.
Oh, dahan-dahan lang, wag mo munang biglang, hindi, wag mo masyadong damihan yung alagaan kasi ngayon, konti pa lang tayo pero isang linggo, twenty-five kilos na bigas.
Darangkay. Kunti lang.
Isang linggo nga kababayan, isang sakong bigas eh. Kaya-kaya kasi ang lakas ni Bandam kumain.
Oo nga.
Oo. Isang sakong bigas, isang linggo lang. Sa bigas pa lang yun. Eh sa umaga, hingi pa yan si Bandam ng pandesal. Isang daan araw-araw sa umaga. Tapos kape ni Bandam, limang tasang kape sa maghapon. No? Oh, hindi pa yan magkakape pag walang creamer, walang coffee mate, reklamo agad. Pag nag-ulam naman ng sardinas, ayaw niya ng maliit. Isang malaki, sulo niya yon. Kaya, naku, magastos Bandam, huwag mo nang dagdagan, tama na muna yun siguro.
At adaptos.
Oo.
Ang galing pala mag-massage ni Bandam.
Oh, tatay, tatay, ah, ah, nandun, nandun akong uh, timbahan ako eh.
Oh.
Mamasad ako eh.
Magkano kita mo doon?
Mm, masad.
Oh.
Tandaan.
Ay, sandaan.
Oh.
Galing. Oh, ako rin na mag-massage sa'yo. Teka lang.
Ikaw, mamasad. Marunong, marunong ilot. Hindi ko marunong ilot.
Oo. Ha?
Hindi ko marunong yata. Hindi ko marunong ilot eh.
Teka.
Ano rin talaga eh? Marunong ilot.
Ah, oo.
Oh.
Ay, ang kapal ng taba.
Matapang.
Oh, relax mo lang yung katawan mo. Ha? Kaya hindi pa ba hindi umuubra yung lakas ko, ah.
<laughs> Lakas mo, hindi mo gudra.
No.
Matigas ang tawag ko eh.
Ha?
Matigas.
Para kang kalabaw.
<laughs> Ano pa? Para ko, talabaw.
Oo. Okay lang ba yung hilot ko?
Okay lang.
Ha?
Oh.
Kaya lang medyo mabaho kaya yata ngayon. Naligo ka ba?
Sino?
Ikaw?
Ah, ah, kanina naligo ako eh.
Ha?
Kanina naligo ako.
Naligo ka kanina?
Ganun ka eh.
Oo.
Dapat papailot ako babae, ilutin ako.
Agit babae, hindi pwedeng babae.
Ah, bakit?
Ha?
Ah, hindi pwede. Ah.
Hindi pwedeng babae.
Ah,
Bakit? Napagpahilot ka na ba sa lalaki babae?
oh, man, man bayad. Oh, man, man bayad. Man. Ah. Man, man ang bayad ang dati eh.
Ha?
Man, man, man bayad.
Magkano?
Takundaan.
Ha?
Takundaan. Ah.
Nagmama,
Magkano?
Ah, takundaan.
nagmamasa ng tinapay.
Ang taba. Ang kapal.
Dapat.
Magkano yung hilot?
Ah, takundaan.
Ha?
Three hundred.
Lagi ka, saan ka nakakuha ng babae?
Mm, malaki.
Ha?
Yung mga mamali ng pailot, mamali ng mata.
Mamahal. <laughs>
Oh, oh. Oh.
Ang dami mong alam, Bandam, oh.
Halatang babayero to.
Oh, sige.
Hingi ko eh, Markano, maripot.
Ha?
Markano.
Kuripot?
Oh. At ang Markano, di yun yung money. Yan, dalat. <laughs> Daw, tiga, bigat tayo, bakit?
Ano? Paano mo hiningi yung Koreano ay ano, kano?
Markano, yun yung money. Ay, one hundred thousand dollars. Bakit?
Napagod yun nagmassage eh.
Relax mo lang. Nahihirapan ako, pinipwersa mo eh.
Yeah.
Huwag ka na. <laughs> Huwag ka na hawak. Ilan ilan bina, sin, ano sinabi ng kano? Huwag ka na hawak.
Ah, oh.
Ano sinabi ng kano?
Yung money.
In memory.
Ang hirap i-massage to, guys.
Ha? Hirap. Ha?
Parang balye ng kalabaw to.
<laughs> Balina. Ha?
Oo, ang bigat mo, ang laki mo. Ha?
Ganun kay.
Oh.
Yung, yung dukyo mo, matatay na ba yan?
Oh.
Ikaw bantay.
Oh.
Ako, ah, ako na ng host.
Ah, ikaw na lang mag-host.
Oh, ako na. Ako ng uh, vlog, tapos yung bibigyan ko gasolina.
Ha?
Gasolina, bibigyan ko. Pupu, eh, puputang ko para hindi tayo, para hindi ako, oh, para hindi ako naubusan ng gasolina.
Bibili ka ng? Ah, gasolina. Oo.
Oh. Kasi madalang vlog eh.
Magaling ka vlog.
Oh, kasi mga yung senior, hindi nakalakad, tutulungan ko, bibigyan ko kasakong bigas, bibigyan kong ah, apat ng libo para, para,
Oo. Mm. Oo. Wow, gagayahin, ginagaya mo, gagayahin mo na ako.
oh, pa, para lahat ng nanonood, tutuwa sa akin, abot ang ibang bansa.
Oo. Ay, sampulan mo nga ako paano maging host para mapanood nila.
Uh, mga bayan, sige, uh, mga bayan, ako yung bagong host ni Darangke, madalang vlog.
Tayo ka.
Oh, <laughs> ikaw tutulungan kita.
Oh, kunwari ako yung, kunwari ako yung matanda.
Tulupin. Matanda.
Kunwari may sakit ako.
Oh. Ah, uh, uh, matanda, ang laro sa'yo. Sige, tutulungan kita. Anong, anong tanangan mo?
Kailangan may paggalang, hindi yung matanda.
Ah.
Kunwari ako may sakit ako, kunwari ano, heart at ano, uh, stroke ako.
Lo, ah, uh, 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 tayo, lo, tutulungan kita. Dadala kitang kasakong bigas, apat ng libo. Ta, para, tas, tas bibigyan kitang uh, pambiling damit mo, ah, uh, dalawang libo.
Gusto ko diaper, ay pampers.
Sige, iyo pala, dadala kitang diaper, malaking diaper para sa'yo.
Ngayon na.
Ngayon na, oh, eh,
Tapos bigyan mo akong pera.
oh, ah, apat ng libo, oh.
Sino po ba kayo?
Ako yung, ako yung, ako yung bagong host, si Bandam. Oh.
Taga saan po kayo, sir?
Ah, uh, wata, ah, galing ko alimento sa lokal, himulot ako sa Darangke, ginawa kong bagong host.
Hmm, asan ba si Daddy Frankie?
Wata yung tusyo, nabantay. Oh.
Bakit hindi magaling yung host? Bakit ang pangit? Bakit bulol?
Hindi, hindi ako bulong, ganito, salita ko.
Ah, diretso. <laughs> Ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Ayun, gaya ng aking sinabi, medyo ah, napagod lang ang Team Daddy Frankie, kaya nag-i-enjoy lang kami ni Bandam. Maraming maraming salamat. Magandang gabi at magandang hapon po sa atin lahat. Thank you po. Thank you na. Bye-bye tayo.
Bye-bye.
Love you all, guys.
Ladyo, aladyo, die.
Oh.
Ma ah, mahal ko tayo lahat.
Ayan. Okay, bye-bye po. Magandang gabi.
Bapo po, dyan dyan, gabi.
Okay.